Dito sa pabrika, mas maganda oportunidad ko. Ano pa sa mangyari sa akin? Habang panahon, driver na lang. Pero yung bagong trabaho, pwede akong maging foreman. Naghahanap ako ng mga taong mapagkatiwalaan. Kung ano pa, espesyal ang kanilang qualification. Sa tapang na pinamalas mo, tingin ko eh, taglay mo ang mga special qualifications na nabanggit mo.
Bakit hindi niyo ako subukan?
So fast, Joe. Hindi mo pa alam ang mga negosyo niya.
Kahit na ano, gagawin ko.
Kahit na medyo delikado.
Sinabi ko sa inyo kahit na ano. O anong delikado pa.
Mukhang desididong-desidido ka. Hanga ako dyan. Bakit ba desididong-desidido kang magtrabaho sa akin?
Mahirap lang ho kasi ako eh. Maging mahirap habang panahon. Gusto ko rin ng yumaman katulad ninyo.
Binabati kita. Hindi ako nagkamali. Ibang-iba kaysa sa kapatid mo. At dahil dyan, magsisimula na ang swerte mo. Mukhang ano ba? Mas masaya nga tayo kung party na ito, ah. At na bagong pasyon.
Oo, sir. Sir, ito ang koleksyon natin ito ng bro.
Ha? No.
23,600.
Ayos, ah.
Ayos talaga. Sir, para naman gusto niyo balat ko kape?
Wala to. Oo. Bakit hindi? Ay, sandali lang. Baka akala niyo kaya niyo ako lokohin. Bago pa ako bumaba rito, lahat kayo kumukupit. Hindi na sana kayo kumanta. Ulitin pa niyo yan. Alam ko ang mangyayari. Salamat, sir.
Yes?
Magandang hapon po.
Halika.
Ito yung...
Ah, the collection. Mabuti naman meron akong pamedyo. Halika, dali mo sa kwarto ko.
Oh.
Halika, sa kwarto.
Sino ka ba? Ano pangalan mo?
Joe.
Joe. Joe Maglaya. Binalita nga sa akin ni Congressman na ambisyoso ka raw. Tingnan ko kung gaano ka ambisyoso.
Hindi ko pinalalagpas ang lahat ng pagkakataon dumarating sa akin. All the way.
All the way? That's great. Wow, strong man, huh? Joe, tutulungan kita. Anything you want, I'll give it to you. Nakikinig naman sa akin si Congressman sa mga suggestions ko. Bakit hindi? Pera ko naman ang ginamit ko sa business ko. Kung ako makaya ko. Diretso ko magsalita. No holds barred. I only neglected one. And I'm still young. I need love.
Oo, alam mo na gago. Suga.
Pero na ako yung imbestigahan tungkol kay Joe.
Alin?
Tagal ko na ho siyang pinagpinalaan. Ngayon, mapapatunayan ko sa inyo. Si Joe isang traidor.
Oo na. Makalasing ka. Mapapatunayan mo yung sir, no?
Sino pumatay sa kanyang kapatid? Hindi ba tayo? Aminin natin ang katotohanan. Total, ano ang katawan niya? Kaya sumama sa ating pangkat para maghiganti. Tayo ng mga gago, nagpauto sa traidor na yan. Di ba? Isip pa kayo?
Meron tayong patakaran. At sinuway mo ang patakaran. Yan ang malaki mong pagkakamali.
Congressman, si Joe ang traidor sa ating pangkat, hindi ako. Sino? Alam niyo yan, ah.
Salamat, Joe.
Sir, naniniwala ba kayo sa sinabi ni Frank?
Kung totoo yung sinabi niya, di mo magagawa yung ginawa mo sa akin. Yan ang katibayan kailangan ko.
Salamat, sir.
Kaya mula ngayon, ang mamumuno din sa mga bata ko.
Napakahirap para sa akin na lumaban bilang isang congressman sapagkat hindi kaila sa inyo na ako ay isang professional. Ang mga ginagawa kong tulong dito sa ating mga kababayan ay kusang loob. Walang nag-uudyok sa akin ng kahit na sino.
Yun nga po ang dahilan, Doktor. Kaya kayo ang gusto namin tumakbo sa eleksyong to. Sapagkat sobra na po ang abusong ginagawa ng mga tauhan ni Congressman Sarkan.
Kaya yung bayan natin, Doktor. Lahat ng bisyo nagkalat dito at protektado pa ng mga bata ni Congressman.
Alam ko yan. Ngunit anong magagawa natin? Kinakalong yan ng mga nasa itaas. Kaya kung lalabanan ko naman si Congressman Sargan, mawawalan din ng kabuluhan eh. Matatalo din ako eh. Dadayain tayo niyan. Useless.
Diyan ang magkakasubukan, Doktor. Damay kami sa iyo. Hanggang kamatayan, Doktor.
Marami na kaming nakausap na may kaya dito sa ating lugar. At nahahanda silang tumulong sa inyo.
Bueno, bigyan niyo ako ng panahon na makapag-isip-isip. Alam kong hirap na haharapin natin. Ngunit kung sa ikatatahimik ng bayan, makatutulong ang aking kaliitan, gagawin ko.
Hindi ka pwedeng magwalang tiyaga lamang. Kailangan kumilos ka. Lumalakas ang kandidatura ng Ramirez na yan. Nakita mo na ba ang resulta ng survey? Sa ngayon, talo ka na.
Hindi ako bulag, darling. Alam ko malakas yung bagong sulpot na reformistang yan. Pero huwag ka mag-alala. Alam mo namang hawak ko lahat ng mga presinto at mga ward leaders dyan eh. At pagkatapos ng eleksyon, tayo ang labas. At gagawa ko ng paraan niyan. Kailangan ko yung tulong mo. Ano yun, sir? Joe. Gusto kong iligpit mo si Ramirez.
Sir, baka naman halatang halata tayo kung tayo gagawa. Napakalakas ang motibo eh. Kaya niyo, sir. Iisip na lang ako ng ibang paraan para sigurado hindi siya manalo ngayong eleksyon na ito.